Nangibabaw ang mga Pinoy sa Japan, Ray Parks Junior pwede pa kaya sa Gilas? Kai Sotto inaasahang magbabalik practice na. Yan ang pag-uusapan natin for today's video. Last week kung saan nagbukas muli ang panibagong season ng Japan B.League ay muling nangibabaw ang talento ng iilan sa ating mga Pinoy imports na naglalaro doon. Isa na nga dyan ang former Gilas player na si Ray Parks Junior na pinangunahan ng kanyang koponan na Osaka Evessa sa scoring column. Sa first game nila kontra San Neo Phoenix ay nagtala ito ng twenty-one points kung saan ipinakita ni Ray na kayang-kaya niyang makipagsabayan sa mga mas mabibilis at malalaking imports ng Sanen. Di man nila nakuha ang panalo sa first game ay sinigurado nilang makakabawi sila the following game. Nagtala si Parks ng twenty-four points sa game two ng back-to-back at this time ay nakuha ng Osaka Evessa ang panalo. Ray Parks was doing it all, mapa inside or outside man. Sa ipinapakita nito ngayon sa Japan ay mapapaisip ka talaga kung bakit hindi pa rin ito naibabalik sa pool ng ating national team. Malaki ang maitutulong ng experience ni Ray Parks playing abroad at pwedeng pwede itong magamit ni Coach Tim Cone. Bukod kay Parks ay nagpakitang gilas din si Papa Dwight na kumamada ng twenty-nine points sa second game ng kanilang back-to-back upang makuha ang kanilang unang panalo this season. Isa pa ang Libanga ngayon sa mas mga lumakas na kupunan sa B.League dahil na rin sa signing sa former N B A player na si Jahlil Okafor at ang Japanese national team player na tinaguriang Japanese Steph Curry na si Keisei Tominaga. Natalo sila sa Game one sa kadahilan ng nagkakapaan pa siguro sila as new teammates, pero agad nila itong na-pick up the following game. Mas magiging exciting panoorin ang kupunan na ito nila Dwight sa mga susunod pa nilang laro. Dumako naman tayo sa ating pambatong si Kai Sotto na posible lang sumabak sa light practice kasama ang kanyang kupunan this week. Isang masaklap na panimula nga ang tinamo ng Koshigaya Alpha sa opening week last week dahil zero and two agad ang kanilang record. Kailangan nila ng malaking adjustment coming into this weekend upang makabawi at hindi masyadong malubog sa standings habang hinihintay makabalik si Kai Sotto sa kanilang lineup. Unti-unti na ngang niraramp up ni Kai at ng kanyang kampo ang mga solo workout nito upang paghanda sa nalalapit na pagbabalik niya sa Koshigaya Alphas this season and hopefully before ang November window for the Gilas Pilipinas kung saan makakatapat nila ang kupunan ng Guam at ang Australia na gaganapin din dito sa Pilipinas. Kayo mga idol, tingin nyo ba dapat mailagay muli si Ray Parks Junior sa pool ng Gilas Pilipinas sa ipinapakita niya ngayong laro sa Liga ng Japan B.League?